Ayan, at law Pilipinas, Luzon, Visayas, o Mindanao, kumusta ka mukha na, mga tumatangkiksuran, na mga, mga kababayan, at ng manla, OFW, gikan sa nagkagayang mga naso sa tibok kalibutan, o kumusta sa, at ang mga viewers, mga likers, mga followers, sharers, gikan sa Luzon, Visayas, o Mindanao. Ako giya, si Attorney Buenalguno. Ng episode, sa lain na usab nga episode din sa ang panaguban sa ang Facebook page Balaod at Batas og sa ang YouTube channel Atone Buen Alguno Sa di sugod siya patanaan ng tukang Negros Oriental Philippines Ice John Hart Leonora Unia si Roger Flores Arby Dilaw o si Intumo Kalihan. Mga sudan dahang kayo mga tagiyas yuta ang nagyabaw. Gumikan sa sitwasyon nga naembargo ang ilang yuta sa giprendahan. Doon ang mga higayon nga maglisunta pabot ang krisis sa atong kinabuhi o sa punto nga ka ng imong yuta, imong iprinda. Karon naghana mga sitwasyon nga human ang yuta wa na lokat sa gitagal nga panahon. Gitso o embargo sa giprindahan ang yuta. Kaya ang ilang sabot nga tos nag-iasyuta o bilik kabayad embargo ng yuta. sak panat, legal pa na kung di ka bayad sa gitagal nga panahon sa pagpridas yuta, kanalitan ron ang prindas yuta o sa katungig imungulat. Katol, punya katapusan nga paglukat December 31, 2025, punya biga kalukat, anak. Automatic man ang mga na nasa gipredahan ng imong yuta. Ha? Nagsabot man mo. Pagalitan, ang tagiya o ang gipredahan, nagsabot sila nga, pare. Ingon ang gipredahan. Kung mo na ang imong yuta na pare. Ako nawato na. Milanong kahay, presyo mo dawat ani pare. Ako dawat ton tanag. One million. O sige. Kunya, tunang interest pare ha? Ako ay problema na pare. Bayad po interest. Kunya, o sa katong yung grand prenda pare. O ay problema na pare. Ang lang December 31 pare ha? O ay problema na pare. Tara, wala man ang makatuman ang nag-iasyutas ng pindahan. Nagsabot naman sila daan sa gagprindahan nga automatic imbargo nyo ta ugli maka lukat automatic nyo ang mga iya sa gagprindahan sa yuta ang mga ngabotan. Ang tubag ni Ana, Illegal ka na na matang sa kasabutan. Mau kana ang itawag sa ato ang balaod sa linatin pang prinsipyo. Pak! Paktum Komisoryo, unsa maning paktum Komisoryo? Tinasa ni ato mga balahono na edah ang mga linit, muraman o si Manasanta na hapit, ano? You know, Kada nagiskot ko tamang linit, paktum Komisoryo. Ang buot ipasabot ara ang butang otomatik nga mapanag iya sa gipendahan kundili malukat sa tagiya iya Gidili ka na, hiligal ka na, supak ka na sa atong balaod. Huwag itugo. Busa, kundunay na mga kasabutan ngayong anak, naghanap ba kayong sabot ngayong anak? Anisigas siya in town, ang tagiya iya siyuta, kawa siya kahibaw, Gawa o di anay pala o. Wala. Da. ang yuta. Kay wa man good kay bao nga. Gindili di anas balaon. otomatik. Ma iyanas dipendahan ang yuta o gilip makabayad ang dipendahan. Kung sa manday po hatun, panalitan dili giyod kabayan ang gipredahan kon kun dili ang namrinda ngadto sa gipredahan i foreclose kanang yuta o sa ibot ipasabot uh, i ipasubasta kana i sheriff unya i bidding dunay duha ka matang sa pag foreclose extrajudicial o judicial. Extrajudicial, buti pa sa nga kina kinahanglan nga pag-hearing pa nga to skorte. Ma-apply rana ang nagprinda na, nga to sa executive judge sa korte de na sakop ang yuta aron ipa-proclose niya ang yuta kay wa nakabayan ang pag-iyas yuta sa kantidad sa pagprinda. Ikaduhang paagi sa pagforeclose sa yuta, judicial pasakaan jud og kaso ang sa yuta, maghearing jud ato korte. Kuliya si Bako Bapilde, do na pay chance ang tagiya sa yuta nga maka o Bapilde pa yun. May chance pa nga iyang lokatun kay hatagan man siyang tanggal gihapon sa atong balaod nga makaluka. Pero mawala yun, na po interest. So dili automatic. Unya kinahanglan dunay kontrata kana para maka full ang gipindahan sa yuta, gitawag na og real estate mortgage contract. Notaryado gyud abogado. kini basta-basta lawa ray puhunan. Dili basta-basta na tissue paper lang ha. Ang ubang ko na to, kay mag tipid lagi, kunya mahal sa pag-ubang na mudulog ka bugado, kay pasin kung um, mahal kayo um, charge. So mag suwat ng papel. Ang suwat papel ay kasabutan sa pagprinda. Ang mga ginakasagara, Ang mga no? ko si tal pulano ingkod ang panuigon minyo nga tukang kulasa o oh, sa akong yuta nga ang kadakon at lang ibutang usa ka nga tukang uwan pulpul sa kantidad nga o sa kalibo ka pisos ub ako kining doktor so sa usa ka tuig nga kami nagsabot nga og bilit na ku malukat ang yuta sa gitagal nga panahon mahian na ni Juan pulpul ang akong yuta pagtikmaan ini amo kining firmahan karong kadlawan ang siya. Pirma po tao dito ang tag-iasyon ka. Pirma po dito ang giprendahan, Dapat yung mga testigo. No. Di ang panahon. Huwag ito ang kabayan si Talpulano. Ngatlo kang Juan Pulpul. Ang himong Juan Pulpul, iyan na yung imbargong gi... yuta ni Talpulano. Kahit okay. oh, mga ilang sapot. Sakto Sakto ba? hindi na sakto eh. Hindi pa'y guna pa yung kasabutan sa paki Tupak ka na sa itong na automatic imbarguho ng yuta, ubi, maluka. Ha? Sige, kaino na. Paktum kumisuryum. Mauna ang linatin nga pinulungan nga prinsipyos balaod na ang buti pasabot Ako malikod, paktum kumisuryum. Pabala ah, na, pabawon ni ninyo ro At least na sa pabawon ginagamay Latino. No? paktum kumisoryum. Samtang maranggot no? udah wak -wak mo. udah nagay wak-wak nga mo tingog, mga ka pa. Ah! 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 Oh, Iyon na no, singgitan. Wak-wak, bawa Pactum, kumisoryum! Oh. Ito. joke lang to. Oh. Para mo na yung mga stinger ng ato ang programa. No? Okay. No? pasti lang natural juga ay Hmm. Paktong komisoryo. Automatic na magpanag-iya sa giprendahan ang butang. Kundilik malukat. Illegal ka na. Sumari sa atong diskutan. Sumpak sa balaw na ang yuta na giprendahan automatic nga mapanagiya sa kapridahan o dili malukat sa tagiya iya sa kitagal nga panahon. Ang remedyo sa kapridahan, mao, iyang i-foreclose ang yuta, provided, doon na gitawag o real estate mortgage contract nga notaryado sa abogado. Huwag po kontrata nga ginotaryuhan o abogado, dili pag ka makapa-foreclose ang yutaan. Material rial lah. Kamu tak kira Now, uh, oh, sabi kayo muna na ko, balik-balik, oh, mabot na sa inyong kinabuhi, oh, kamon, hai, tabuan man anak, anak kapamrinda mo, gyuta, apan, wa, ninyo nalokan, Punya automatic ngagi embargo sa inyong ing ninyo ang inyong nga bro did you maka embargo otomatis sa kayuta kay kana pactum balik balik aja, Paktum pactum commissorium ha ana mo dapat unang lang automatic na mahiya sa pipindahan ang butang kundi malukat. Ah, ano na nakasimpulo? No? Huna-huna mo. Samtang ah, video ba? Patuog mo ron? Huna-huna din mo. Ah, o ito niingon ni Atone Alguno. Paktong kumisoryong. Oh. Mabot na sa inyo, inyohang pinabuhi Pag di pagi matagal ang panahon, automatic ka nila um. Imbarko niyang Yuta. paktum kung iso niyo. Iligal ka na. Dili pwede. nga mga na nawat o prenda, anpon mo. Namo automatic kung imbargo sa yuta, sa kapindahan o makalokat, kon dili ka bayad, sa gitagal ng panahon, kay kana na, paktum, ang inyong remedy, kamung hindi daw prinda uprinda, i-foreclose ang Yuta, provided doon ay real estate mortgage contract. Doon ay doon haka extra judicial foreclosure, maaplera mo nga ito sa para i-foreclose ang Yuta, di na kinahanglan nga mag-hearing pa, di na kinahanglan mag-trial pa. judicial foreclosure, Maghirengin gin mo pasaka angin kaso. Kantong naka, ah, naka pamrinda o Unyawa nyawa, makabayan. No? So, ala, ang subay sa itong balaon. Punta, nakahatag ka ninyo o bayan patulong anron. Iman aktom komisoryum. Aktom Komisoryum, Aktong komisoryum. Huwag mo kibaw o sa stealing Ada pero lima na, i-research lang ni Mr. Google. Salamat kayo. Ako si Atone Buen Alguno. Kamiyao na ginoo. Maayong adlaw, Pilipinas!